Isa ka ba sa nakakatanggap ng napakaraming email araw-araw? At dahil sa email na to ay natatabunan yung mahalagang email. Yung ayaw mo nang makareceive ng email galing sa isang sender. Kaso hindi mo alam kung paano. Alam mo ba na kapag ganun ay nakasubscribe ka sa kanila? Kapag nakasubscribe sa kanila ay automatic masisendan ka ng email araw-araw. Di kaya on the next day. Kaya nakakatanggap ka ng email araw-araw galing sa kanila dahil nakasubscribe ka. Gusto bang hindi makaka-receive ng email kung saan ka nakasubscribe? Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na. Pero bago ang lahat, kung gusto mo nitong video, ayaw mo kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Una, punta tayo ng Gmail.
Ito din makikita lahat ng email na natanggap natin din. Pili ka lang ng email or sender na gusto mong uh, hindi ka na makareceive ng email sa kanila. So halimbawa itong pinakaunang email na natanggap ko, yung Canada Career Site. So open lang natin. Yan, so antayin lang natin, naglo-loading. Then scroll up lang natin. Then dito sa baba, makikita natin dito ang unsubscribe at pinutin lang to. Ayan, so mapupunta tayo dito sa uh, another page. So makikita mo dito, unsubscription. Click on unsubscribe to stop receiving emails from the sender on this email address. Ayan, then pinutin lang tong unsubscribe. Your unsubscription is successful. So, ibig sabihin nito, hindi ka na makaka-receive ng email sa sender na yon. So, ganun lang kadali.